Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo siyete, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayong araw ng Mayo siyete, ang iyong makulay at masiglang espiritu ay nagniningning ng may kakaibang liwanag. Hindi ito basta-basta mapapansin lamang, ito ay isang enerhiya na natural na umaakit ng atensyon mula sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong presensya ay parang isang ilaw na humihila ng mga gamu-gamo, mapang-akit, mainit, at misteryoso. Habang ikaw ay gumagalaw sa araw na ito, mapapansin mong ang pakiramdam ng pagiging kaakit-akit ay hindi lamang lumalabas sa panlabas na kilos kundi sa bawat iniisip mo at salitang binibitawan mo. Parang may lihim na kumpiyansa sa iyong paggalaw, at ito ay hindi mo kailangang ipaliwanag, natural itong dumadaloy mula sa iyong pagkatao. Huwag kang mahiyang yakapin ang aspetong ito ng iyong sarili. Ang pagiging kaakit-akit ay hindi lamang tungkol sa panlabas na anyo, kundi sa tiwalang ipinapakita mo sa sarili mo, sa paraan ng pakikitungo mo sa iba, at sa uri ng lakas na dinadala mo sa isang silid. Sa mga oras na ito, magandang pagnilayan kung paanong ang iyong pagiging kaakit-akit ay hindi lamang isang bagay na nagpapasaya o nagpapataas ng kumpiyansa, ito rin ay isang daan patungo sa mas malalim na koneksyon sa mga taong nasa paligid mo. Sa iyong pakikipag-usap, mapapansin mong mas marami ang tumutugon sa iyong sinasabi, mas marami ang nagnanais na mapalapit sa iyo. Ngunit ang tanong, ano ang gagawin mo sa ganitong uri ng atensyon? Ito ba ay gagamitin mo upang magbigay ng inspirasyon sa iba? O ito ba ay isang pagkakataon upang mapalalim ang pag-unawa mo sa iyong sariling kahalagahan? Ang pagsasanib ng iyong katalinuhan at pagkabighani ay maaaring maging isang makapangyarihang sandata sa araw na ito, kung ito ay gagamitin sa mabuti at may kababaang loob. Sa pagkakaayon ng enerhiya ng universo, may bulong ang kalawakan tungkol sa kahalagahan ng detalye sa bawat ginagawa mo ngayon. Ang mensaheng ito ay nagbibigay diin sa pagiging masinop, sa pagkakaroon ng focus, at sa pagbabalik ng pansin sa mga bagay na maaaring napabayaan mo nitong mga nakaraang araw. Maaaring ito ay isang proyekto na matagal nang hindi nabibigyan ng pansin, isang relasyon na tila lumamig, o isang personal na hangarin na naiwan sa sulok ng iyong isipan. Ngayon ang tamang oras upang muling buhayin muli ang mga ito. Sa pagtuon mo sa maliliit na detalye, matutuklasan mong may mga kayamanang nakatago sa gitna ng simpleng mga bagay.
Ang mga pag-unawang ito ay maaaring magbigay linaw sa iyong direksyon, magdala ng bagong inspirasyon, at magbigay ng kakaibang sigla sa iyong araw. Ang kalikasan ng pagiging Gemini ay nagpapahintulot sa iyo na maglaro sa pagitan ng kababawan at kalaliman. Iyan ang isang pambihirang kakayahan na hindi basta-basta nauunawaan ng iba. Ang iyong dualidad ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihang makita ang magkaibang aspeto ng isang sitwasyon, kaya't sa araw na ito, gamitin mo ang talinong ito upang maglakbay sa mas malalalim na bahagi ng iyong sarili. Hindi sapat na manatili sa ibabaw ng mga bagay. Mas mainam na lumalim, magtanong, at magpakasidhi sa bawat damdamin, ideya, at karanasang dumarating sa iyo. Sa bawat ugnayan at pakikipag-ugnay mo sa mga tao, hayaang ang iyong pagkamausisa ang magbukas ng mas malalim na koneksyon. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang ipaliwanag sa salita, ang iba ay nadarama lamang at nadudurog sa gitna ng katahimikan at tunay na pag-unawa. Sa aspetong pisikal, mahalagang bigyang pansin ang iyong kalusugan. Huwag mong ipagwalang bahala ang sinasabi ng iyong katawan. Kung may pagod kang nadarama, magpahinga. Kung may kulang sa iyong pagkain o tulog, ito ay panahon upang balikan ang iyong routine at gumawa ng pagbabago. Ang iyong katawan ang sasakyan ng iyong espiritu, at kung ito ay hindi maayos, mahihirapan kang maabot ang iyong mga layunin. Ngunit higit pa sa pisikal, bigyang pansin mo rin ang iyong mental at emosyonal na kalagayan. Ang sobrang pag-isip, pagdududa, at pagkabahala ay mga lason sa isipan na dapat mong ilabas. Humanap ng paraan upang mailabas ito, maaaring sa pamamagitan ng pagsusulat, paglalakad sa kalikasan, o pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ngayong araw, pabor sa iyo ang mga enerhiyang nagbibigay daan sa pagninilay at pagtatakda ng layunin. Isa itong napakagandang panahon upang huminto muna, huminga, at mag-isip kung ano ang talagang nais mong tahakin. Ano ang mga bagay na gusto mong simulan? Ano ang mga bagay na gusto mong bitawan? Sa bawat tanong na ito, huwag mong madaliin ang sagot. Pakinggan mo ang iyong sarili, at hayaan mong ang katahimikan ang magsilbing gabay sa iyo. Sa paggawa mo nito, ikaw ay nagbubukas ng pintuan para sa personal na paglago, isang paglalakbay tungo sa mas malalim na bersyon ng iyong sarili na maaaring hindi mo pa lubusang nakikilala. Ito ay ang panahong dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong kapakanan, at kung paano mo mapapanatili ang balanse sa gitna ng kaguluhan ng mundo. Ang iyong mga maswerteng elemento ngayong araw ay kulay berde, simbolo ng buhay, kalusugan, at kasariwaan. Ito ay magandang suotin o dalhin upang mapanatili ang iyong koneksyon sa paghilom at muling pagbubuo ng sarili. Ang iyong mga maswerteng numero ay labing isa, dalawampu, at tatlumput tatlo. Isaisip ang mga numerong ito kung ikaw ay gagawa ng mahahalagang desisyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtatanim o pagkakaroon ng simpleng oras kasama ang kalikasan. Ang aktibidad na ito ay makatutulong upang muling iangkla ang iyong enerhiya at magbigay ng linaw sa iyong isipan. Sa pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutan ang kahalagahan ng pasasalamat.
Sa dami ng mga naranasan mo ngayon, mga pakikipag-ugnayan, mga natuklasan, at mga damdaming dumaan, lahat ng ito ay bahagi ng isang mas malawak na larawan ng iyong pag-unlad. May mga bagay na naging malinaw, at may mga tanong pa ring mananatiling bukas. Ngunit kahit ano paman, ikaw ay patuloy na naglalakbay, patuloy na lumalalim, at patuloy na sumisibol. Ito ay hindi lamang isang araw na basta lumipas, ito ay isang araw na nagpuno sa iyo ng inspirasyon, pagmumuni-muni, at direksyon. Tiwala sa iyong sarili, sa landas na iyong tinatahak, at sa kakayahan mong makalikha ng bagong kahulugan sa bawat karanasang dumarating sa iyo. Sa likod ng bawat pagdududa ay may kapangyarihang naghihintay na muling madiskubre. At sa bawat paghinga mo ngayon, isa kang hakbang na mas malapit sa kung sino ka talaga. Patuloy mong pagyamanin ang iyong sarili. Yakapin ang araw na ito bilang isang paalala na ikaw ay lumalago, gumagaling, at patuloy na nagiging mas totoo sa iyong sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.